Hello mga bungisngis! Samahan ninyo akong maglipat ng aking punla ng labanos. Kung makikita ninyo dito sa aking labanos, marami na siyang mga dahon. Kapag lumabas na yung 5 piraso ng dahon, ay maaari na natin siyang ilipat. Ang ginagawa ko, tinatanggal ko yung mga dahon na unang lumabas at mag-iiwan lang ako ng 2 piraso ng dahon na siyang kukuha ng nutrisyon sa araw. Yang itinuturo ko na yan ay iyan yung portion na magiging bunga ng labanos. Yan yung kinakain natin at nilalagay sa sinigang. Ang importante diyan, kapag naglipat tayo ng punla ay dapat nakalubog siyang maigi sa lupa. Kapag hindi po siya lumubog sa lupa, ito po ay titigas at hindi na siya lalaki. So, kaya dapat importante na mailubog natin siya sa lupa. Huwag naman pong aabutin yung dahon dahil kung kumbaga pag yung dahon naman ay nailubog natin sa lupa, ito naman ay mabubulok. Kaya importante na saktong-sakto lang ang pagkakabaon ng ating labanos sa lupa. Importante din na ang lupa na ating paglalagyan ng labanos ay kailangang mabuhaghag dahil kapag hindi ito mabuhaghag, yung labanos natin ay magkukurba siya sa ilalim ng lupa at hindi natin makukuha yung pinakapotensyal ng ating labanos. Kumbaga, hindi lalaki ng maayos yung labanos natin. Yun lang, until next video!